Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Okay, girls, ulitin natin. Mas energetic. Meron tayong darating na competition. Ready? Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Hello, Bunnies. Girls, stop! Frogs, nagte-training kami. Bakit bigla kayong pumapasok sa gym, ha? Bakit? Matagal ba tayong hindi nag-away? Ang lakas ng loob nyo, ha, Frogs? Bunnies, meron kaming good news para sa inyo. Ready na yung uniforms ng mga captains para sa competition. Diana, hindi mo ba kukunin yung sayo o ayaw mo? Ano, Bunnies? Ready na ba kayo makipag-compete sa amin? Blandy, bakit nasa iyo yung uniform ko? Diana, hindi ka makontak ni Coach Abby, kaya pinadala niya sa akin. Diana, wag mo kasing minumute yung cellphone mo. Thank you, Sophie. Naisip ko na yan. So, ito na ba yon, Blandy? Ready na yung mga uniforms? Oo, kailangan natin mag-send ng picture suot yung mga uniforms. So, kailangan ko mag-take ng picture kasama ka? Oo, pati ako magpi-picture kasama ka. Wow! Malapit na yung competition! Oo, kailangan natin mag-ready. Mag-training na tayo.
Huwag kayong mag-alala, girls. Ready na para sa competition yung bago kong costume.
Girls, nakita nyo naman nandito na yung uniform. Kailangan kong isuot to. Mag-take ng picture kasama si Blandy. Okay, 5 minutes break. Sandali lang. Nakakashock! Malapit na yung moment. Magko-compete na tayo sa serious competition. Kitty, ako nga natatakot. First time kong makasama kayo.
Huwag kayong matakot, kaya natin to.
Girls, 5 minutes break. Umupo muna kayo kasama ng mga bunnies sa mat. Sige na girls, go. Thank you na lang. Uupo na lang kami sa bench. Blandy, sana hindi lang to yung uniform para sa competition. Meron tayong 3 each. By the way, mas maganda yung uniforms namin. Blandy, maganda nga yung uniforms nyo. Pero galingan nyo kundi matatalo kayo. Hindi ako makapaghintay, Bunny. Girls, dumating na yung araw. Nakuha na ng mga captains yung uniforms para sa competition. Oo, makukuha na rin natin yung sa atin. Girls, malapit na yung competition. Eh, hindi naman tayo magaling. Magtiwala ka, Sophie. Meron pa tayong 1 week para gumaling. Ang lamya naman ng mga uniforms. Kailangan natin ng rhinestones uniforms. Hindi mo ba narinig? Merong 3 uniforms per team. Magkaka-stones and rhinestones ka rin.
Ako naman, may bagong costume. White, fluffy, tsaka malinis.
Mascot, subukan mo lang dumihan ulit. Makikita mo. Bunnies, ano sa tingin nyo? So girls, mananalo ba tayo sa uniforms na to sa competition? Yes! Diana, sa tingin ko kailangan natin ng brighter uniform sa competition. Girls, don't worry. Pang warm up lang tong uniform na to. Yung uniform para sa competition, maganda. Diana, kailangan natin mag-selfie. Okay, Blandy, tara.
When I was having the time of my life, Felt I wasn't there.
Blandy, alam ko magkalaban tayo, pero sana naman at least ngumiti tayo kahit konti.
I try to hold inside, but I know it is.
Alan, tingnan mo, nasolve natin lahat the same way. Matalino talaga tayong dalawa.
Masaya ako nakilala kita. Guys, tignan niyo tong sweet couple. Talaga bang in love yung dalawang yan? Ano sa tingin niyo? Hindi, dalawang nerds lang yan na nagkakilala. <laughs> Tara guys, pagtripan natin sila. Hoy nerds, 2 plus 2, anong sagot doon? <laughs> Hoy, anong gusto niyo sa amin? Leila, aawayin ko na yung mga to.
Alan, wag na. Nang-iinis lang yung mga basketball players na yan. Alam niyo, basketball players, habang tinatawanan niyo kami, natututo kami.
Oh no, natatakot ako. Leila, sabihin mo sa matalino mong boyfriend, magkalma lang siya kung ayaw niyang masaktan. Bakit? Hindi ba kami pwedeng tumawa?
Alam niyo, basketball players, yung tumatawa ng walang rason, ibig sabihin, hindi kayo okay.
Oo, tama siya. Hindi kayo okay.
Guys, bakit hindi kayo umorder ng makakain? Mainit yung ulo niyo kasi gutom kayo. Basketball players, anong orderin niyo?
Well, yung dating in-order namin, 4 na vegan salad, tsaka isang vegan pizza. Yung pinakamalaking pizza.
Yung pinakamalaking pizza.
Okay, Alan, Leila, anong orderin niyo?
Dito, Teacher Mike, eto, ayun yung sweet couple, oh. Ayun sila.
Leila, ano nangyari? Di ba kayong dalawa ni Yana yung admin?
Aha, Teacher Mike, inagaw ni Alan yung place ko.
Okay, mamaya ko na lang kukunin yung order nyo. Ano to? Raid? Teacher Mike, dahil ba administrator ako, hindi na ako pwedeng magka-relationship?
Pwede ba? Huwag niyo kami istorbohin. Hayaan niyo kami mag-aral dito, ha?
Teacher Mike, nakita mo yon? Sumasagot na siya ngayon? Oo, kilala mo ba kung sino ako? Ako yung administrator ng school. Teacher Mike, sabihin mo sa kanya, sabihin mo.
Yana, Yana, tama na, tama na.
Okay, administrator Yana, sige, ayusin mo yung sarili mo. Teacher Mike, hindi na ako administrator ngayon. Wala na akong pakialam kahit kanino.
Oh, ayan na. Yung friendship of rats. Sinabihan na nila ako.
Yana, kalma ka lang. Kakausapin ko si Leila mamayang gabi kapag wala yung Alan na yan.
Okay, Leila. Hihintayin ko yung tawag mo mamayang gabi. Aayusin natin to. Kung hindi mo ako naintindihan, tapos na tayo.
Leila, tapusin mo na yung assignment mo. Tapos puntahan mo ko, kakausapin kita.
Cool! So hindi pwedeng magkaroon ng relationship or personal life ngayon si Leila. Okay, Alan, saan na tayo? O, ayan na. Mukhang tapos na yung rat friendship. Kaya nga ayokong magkaroon ng best friend eh.
Pizza, ang the best best friend mo, yung pillow mo.
Oo, tinaydor ni Leila si Yana.
Well, bakit siya magtatraidor? Eh, nagka-boyfriend lang naman si Leila. Etong si Yana, baka naiinggit lang. Sa tingin ko, nagseselos yun.
Ice, bakit hindi natin bigyan si Yana ng malaking latte with marshmallow para hindi siya malungkot?
Pizza, kung lagi natin gagawin yan, talagang malulugi na tayo.
Okay, fine.
Ang gawin mo, kunin mo yung order ni Alan tsaka Leila, bilis.
Alam mo, Teacher Mike, nakapag-decide na ako. Aalis na ako dito sa school kasi hindi ko na kayang gawin to ng mag-isa.
Yana, bakit naman bigla-bigla yung pagdidesisyon mo?
Teacher Mike, malaking problema to.
Teacher Mike, Yana, anong nangyari?
Ah, Bunnies, doon na muna kayo. Kami ng dalawa mag-aayos dito, okay?
Yana, kung may problema ka, nandito lang kami, ready kaming makinig sa'yo.
Ah, okay, Bunny.
Yana, magkalma ka lang kasi. Kalma.
Ano, tapos na yung rat friendship?
Frogs, tigilan niyo nga ako.
Hoy, Frogs, doon na nga kayo sa cafe.
Nangyayari yan, Yana. Minsan, nagtatraidor yung mga girlfriends.
Hello, basketball players! Pizza, ice, tatlong caramel latte, please.
Hello girls, kumusta? O yan na guys, kinakaway na tayo ng girls. May ibig sabihin na yan. Kitty, nandito ako. Buwisit ka sakat. Di ba sinabi na namin mag-behave ka? Kapag pinilit natin yung sarili natin sa kanila, lalo silang lalayo. Maging humble ka. Okay, okay.
Pizza, ice, apat na kiwi smoothies. Alan, let's go. Hindi ko kayang panoorin tong bunnies tsaka frogs sa isang lugar. Basketball players, nandito na yung mga frogs. Paupuin niyo kami.
Bakit? May nakasulat bang sa inyo to? Tara na, paupuin natin sila. Doon tayo malapit sa mga bunnies. Hi girls, kumusta kayo? Malapit na yung competition. Ano, tatalunin ba ng bunnies namin lahat?
Siyempre naman, no?
Girls, kapag nagbalikan tayo, mananalo tayo sa competition. Sigurado yun. Ano sa tingin nyo, girls?
Hi! Boys, di ba sinabi na namin sa inyo? Friends lang tayo ngayon. Tinitingnan namin yung behavior nyo. Pinag-iisipan namin kung babalik kami sa inyo o hindi.
Okay, copy, copy. Ah, girls, meron ba kayo gustong orderin? Libre namin. Ice pizza, tatlong latte para sa bunnies.
With caramel!
Pizza, bilisan mo. Tatlong latte caramel daw.
Oo na, ito na. Nandyan na ako. Ehem, meron bang gustong manglibre sa amin dyan ng kiwi smoothie? Hindi lang naman yung mga bunnies yung sasali sa competition. Kami rin. Basketball players, baka gusto nyo kaming ilibre ng smoothie. Ipakita nyo naman na generous kayo.
Girls, generous kami. Pero hindi kami mayaman. Kaya yung bunnies lang nilibre namin, sorry.
Sakat, napaka-generous mo naman. No thanks. Kaya naming bayaran yung smoothie namin, okay? Ice, nasa na yung smoothies namin?
Girls, ginagawa ko na ito. Ah, Diana, may sasabihin pala ako.
Guys, eto na yung caramel latte nyo. Thank you, pizza.
Ah, Diana, alam ko, naaawa ka sa mga homeless pets, di ba?
Oo, Smiley, tama ka. Nakakaawa sila.
Well, Diana, meron akong inampon, tatlong aso. Gusto mo ba sila makita?
Talaga?
Oo.
Well, girls, pwede ko siyang i-kiss dahil doon.
Hoy, ano yan? Ang unfair niya na. Matuto kasi kayo, boys.
Yes, Diana. Natunaw na naman ni Smiley yung puso mo. Kitty, ano ba? Love ko lang yung mga taong love yung animals. Yun lang. So guys, malapit na yung bakasyon. Gusto naming magbakasyon ng hiwalay sa lahat. Lahat pupunta sa country house. Kami gusto namin sa Wonderland Park. Sinong sasama?
Kami!
Okay, good. Sabi ko na sa'yo, mag-a-agree sila. Anyway, bawat isa sa inyo makakakuha ng dalawang green pieces of swishy paper. $200 yun. Wow! Wonderland Park!
Oo, kaso $200.
Thomas, naubos ko lahat ng pera ko sa makeup.
Okay. Guys, ako magbabayad para kay Julie.
Thank you, Thomas. Nakita mo kanina, lahat sila nag-agree. Guys, may iba't ibang houses. Blue, yellow, green, pink. Saan nyo gusto magstay doon? Kami doon sa yellow.
Doon sa yellow.
Hindi, Bravasti! Doon tayo sa green! Eh, di doon tayo sa pink. Okay, so expect namin bukas yung $200. Huwag niyong kalimutan kasi bukas bibili kami ng tickets.
Oh my God, Dima, ang galing. Love na love mo talaga ako. Tingnan mo, nagsho-show off na naman siya sa atin.
Ako.
Nakita mo, tinatali ni Dima yung sintas niya. Ganun niya ba kamahal si Loren? Well, siguro, kung ganyan yung ginagawa niya. Sa tingin ko, kinokontrol lang siya ni Loren.
Loren, huwag mo na aalisin yung sintas ha.
Dima, bakit ka sumisigaw? Uyo, natanggal ulit.
Loren, ano bang kalokohan to ha? Ah, nagsushow off ka sa kanila no?
Dima, hindi mo ba itatali yung sintas ng mahal mo? Please?
Okay.
Guys, sinong gustong sumama sa Wonderland Park sa bakasyon?
Guys, sinong gustong sumama sa Wonderland Park sa bakasyon?
Pupunta kami.
Pupunta kami. Pinapanood namin yung sarili naming Wonder Park. Si Loren, inaalis yung sintas niya. Sinisintas naman ni Dima.
Hindi siya bagay sa kanya.
Guys, let's get to the point. Magiging masaya to. Merong yellow, green, blue, tsaka pink houses. Meron ding mga rides. Magkakaroon kayo ng cool time doon. Hindi ba kayo nagsasawa sa country house?
Magkano ba yung Wonderland Park na yan ha?
Pupunta kami!
Loren, alamin muna natin kung magkano.
$200. Sigurado, very cool to.
200?
Mura lang yung $200, so 400 sa dalawang tao.
Kailan ba ako makakabili ng bagong bike?
Dima, bibili tayo later. For the meantime, pumunta tayo sa Wonderland Park. Cool doon. Okay, pag-isipan nyo, sweetie couple.
Girls, hindi kami sasama.
Girls, hindi kami sasama. Makakabili na kami ng maraming nail polish sa pera na yon. Or, pupunta kami sa beauty salon. Hindi kami interesado sa park nyo. Well, okay nga yung nail polish, pero maraming great guys doon galing sa iba't ibang school. Football players, tennis players, basketball players. Well, pag-isipan nyo.
Basketball players, tennis players, pag-iisipan namin.
Basketball players, tennis players, pag-iisipan namin. Ngayon, saan tayo kukuha ng 400? Ngayon, gamitin mo yung utak mo, girl. Guys, hindi! Papano?
At least man lang sabihin nyo sa atin nyo. Hindi, malaking sikreto to.
Malaking sikreto to.
Malaking sikreto.
Malaking sikreto.
So, hindi na namin kayo kasama?
Huwag kang mag-alala, Salina. Hindi kita iiwan.
Hindi, Kev. Wala na akong pinagkakatiwalaan. Pati yung mga kapatid ko, aalis rin.
Sorry, Salina. Gusto namin makipag-date sa mga girls like normal teenagers. Hindi masaya dito kasama kayo. Masyadong boring.
Naiintindihan ko na. Gusto nilang makipag-date sa mga girls.
Salina, okay lang yan.
Okay, naintindihan ko na. Okay, boys. Tatanggapin ko yung desisyon nyo.
Thank you, Salina. Alam namin maiintindihan mo kami. O sige, aalis na kami para ma-meet yung mga girls. Tara, magiging cool na yung buhay namin.
Kev!
Hindi rin ba tayo pwede magkaroon ng buhay na cool?
Hindi nila sinabi sa atin yung sikreto.
Okay, ikaw na lang at ako ang nandito.
Girls, ano yon? Yung soup ko, normal teenager na. Yung friend niya, heartthrob. Girls, ano yon? Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam. Oh my gosh! Hindi na sila zombies. Normal teenager na sila. Kapag nalaman to ni Nat, masyashock siya. Wala si Nat dito. Pero tayo, nandito. Yung buong cafe na shock.
Hi guys! Anong gustong in-order ng mga naka-green uniform ha? Gusto namin silang ilibre.
Ah, guys, naka-makeup ba kayo? Ha?
Hindi kayo pwedeng pumunta dito. Pwede na kaming pumunta ngayon dito. Normal teenagers na kami. Ayan o, walang makeup, wala. Okay. Gusto ng mga frogs, ano, kiwi smoothies, hot chocolate.
Latte with marshmallow, tsaka chocolate. Wow! Nakita niyo ba yon? Sinong humalik sa kanila?
Ah, girls, hindi naman kayo siguro yung humalik dyan, oh. Hindi nyo gawa yan, oh. Ano?
Hindi! Nakakashock yung buong cafe na tulala. Girls, ako lang ba yung nakarinig o tinatanong nila kung anong gusto natin? Hindi. Oh my God. Girls, gusto nila tayo.
Actually, matagal na akong crush ni Zoop.
Hi girls, para sa inyo to.
Wow! Boys, thank you. Sandali lang. Ano, dalawa sa atin magkaka-boyfriend?
Oo, tama ka, Blandy. Nainggit ka na naman.
Oh my God! Nililigawan nila yung mga frogs. Well, ngayon alam ko na kung sinong humalik sa kanila. Well, baka naman bumait na yung mga frogs ngayon.
Di ko gusto to. New kids, dito sa school natin, sa teritoryo natin. Sa tingin ko, isa sa kanila, basketball player din eh. Ah, oo, si Zack, cool basketball player yan, magaling yan. Ah, talaga, Zakat, mukhang masaya ka. Hindi, no. Ah, hi guys.
Sakat, hindi ka pinapansin ng mga friends mo. Tingnan mo sila. Nasa frogs yung attention nila.
Zoop, ang saya ko. Paano nangyari to?
Mamaya, papaliwanag ko sa'yo.
Tingnan nyo, tinitingnan tayo ng buong cafeteria. Girls, hello! Meron tayong competition. Ano guys? Ano na?
Blandy, sa tingin ko meron silang tinatago sa atin.
Oh my God.
Pizza, ang cool nga eh. New couples. Yung mga boys, laging ililibre yung mga girlfriends nila. Dadami orders natin.
Girls, pumunta tayo sa dressing room. Kailangan nating pag-usapan to agad. Nakakashock. Eh si Salina tsaka Kev. Wala pa tayong alam tungkol kay Kev tsaka Salina. Boys, pupunta kami sa dressing room.
Sasama kami, sandali!
Guys, nakita niyo yon? Girls, wag muna kayo magsalita. Meron tayong bisita.
Girls, sabi niyo ready kayong makinig sa akin. So, nandito na ako.
Girls, hindi ko maintindihan. Friend nyo na yung rat?
Boys, pagkatapos to ng sleepover. Ngayon, nakikinig kami kay Yana everyday. Sa phone, sa text, tsaka dito sa dressing room. Kitty, wag kang ganyan. Tayo yung nag-offer sa kanya nun.
Anyways, Bunny. Okay, basketball players, lumabas muna kayo. Hindi ako magsasalita sa harap ng strangers.
Oh!
Ano girls, strangers na kami ngayon?
Okay, Yana, tatakpan nila yung tenga nila.
Okay.
Yana, sige na. Ano na naman yon? Problema kay Layla?
Diana, kailangan mo akong tulungan. Either i-kick out si Layla dito sa school o ako yung aalis. Alam mo kung gaano kasalbahe si Layla. Please gawin mo yung tama.
Yana, iba naman yung pakikinggan ka, tsaka yung i-kick out yung tao sa school. Nag-away kayo ngayong araw. Bukas, magbabati kayo. Pababalikin mo siya dito sa school. Oo nga, wag mo nga kaming idamay sa problema mo. Meron kami ngayong sariling problema. Di ba basketball player?
Ano yon?
Wala, never mind. Nakipag-hook up yung frogs kay Zoop tsaka kay Zack. Nabigla yung buong school.
Okay, gets ko na. Hindi ako kailangan dito.
Diana, i-kick out mo si Layla dito sa school. Gawin mo yung tama, please.
Sumusobra naman yan. Una, pakikinggan siya. Tapos ngayong i-kick out si Layla. Kitty, relax. Maaayos din ng mga rats yan. Wala akong i-kick out, okay?
Girls, nagigets namin si Yana eh. Pero si Zoop tsaka Zack, anong gagawin sa kanila? Sigurado, gusto nila maging pinakasikat dito sa school natin. Nakita nyo ba paano sila pumasok kanina? Inaayos pa yung buhok nila, tapos tinitignan lahat ng ganito oh. Guys, nag-aalala ako. Oh guys, masyado silang agresibo.
Boys, kung ako sa inyo, magwo-worry ako. E paano kung agawin nila yung lugar nyo, ha? Gusto nilang maging most popular boys dito sa school. <laughs>
Hindi mangyayari yan, oh. Oo nga, never mangyayari yan. Kami lagi ang number one. Kami ang pinaka-coolest dito.
Boys, siguraduhin niyong hindi kami madidisappoint sa inyo. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!